Ayan, live na live nga pala si Master Booger. Kukulangot na kayo sa saya, kukulangot na kayo sa ligaya. Sa bawat minuto kong itong nagsasalitang to, magbabalita ako napaka-fresh na Pabarikad News. Ayan, ang mga balita nangyayari sa loob ng bahay ni Mang Dandoy. Mga live na live na nakikita at hindi nyo nakikita mga listeners, nakikita namin pero di nyo nakita, swerte namin. Mga daho ko, ayan. Mag-start na tayo sa isa kong daho. Oo, sana maintindihan nyo. Daho ite na pagka-jomba-jomba sa kanyang boy lalo, pero may show tayong boy lalo. Ang kapal ng pes. At ito naman si Jowing Jowing De Leon, ang boy lalo dahil di lang jomba, kundi pa touch-touch screen pa kay Girl Lalo. Sino ite? Ang pangit ng face. Oo. Ang clue ko sa inyo, hindi siya makakita ng tama. At sa picture gwapo, sa totoo na, nako, wag na. Wag na kayo makipag-meeting. Baka ma-disappoint kayo. Ayan, ito pang isang daho ko. Oo, oo, hanapin ko lang ang isa kong daho. Ay, maganda to. Recent lang tong daho ko. Oo. Sobrang recent lang to kasi hindi pa rin siya nagsasawa eh. Tuloy-tuloy pa rin eh. Wala siyang pinag-aralan. Oo. Oo, medyo epal sa Facebook siya yun. Ayan guys, wait lang ha. Hanapin ko lang. Wait lang.
Eto, nakita ko na. Talaga. Eto na talaga. Eto. Isa pa to. Recent lang tong Da Who ko. Ayan, Da Who itay ulit. Sino itay na nakakainis to the maxes power na nagpapalakas ulit sa inyo except sa akin, nakakainis pa rin siya. Oo. Clue. Clue. May halo siyang Japanese yata or Korean. Oo. Tapos yung isa naman, 2 letters lang yung pangalan. Iba na. Yung isa dati may kaluntutan sa Paboraljo. Pareho silang ano, nagkakalantutan. Oo, buwisit. At ito pa ang aking next na daw. Ayan, sino tong dalawang nagkakainitan na DJ? Oo, nagkakainitan na pero ibang init to, yung init ng ulo. Oh, Da Who itong mga DJ na to nagkakainitan. Ewan ko kung anong pinag-awayan, magbati na kayo. Nakaka-high blood daw kayo. Da Who. Yung isa, ang pangalan niya ay laging gumagala at kinakausap ang mapa.
Patay ka diha.
At yung isa naman ay ang sabihin natin, kapitbahay siya ng ating palaboy. O, kapitbahay siya ng ating palaboy na DJ. Ito ang mga nagbabagang balita sa araw na ito. Ako pala ang naglilingkod, si Master Booger, galing sa Pub Radyo. Kukulangutan kayo sa saya, kukulangutan rin kaya sa ligaya. Ito na siya. Bye-bye guys. See you next time sa Pub Radyo.